Ano ba talaga kaya magkakaayos ni Dwayne, Toy? Kung humingi kaya tayo ng tulong sa kanya. Total, mortal na kaaway naman ng pamilya ni Dwayne yung mga Castillo.
Siya ang nagpalaya sa amin sa Pook Paraiso. Hinding-hindi ko siya mapapatawad sa ginawa niya sa amin.
Hinahanap ka na ng mga tao sa Pook Paraiso. Gustong-gusto na nilang makita ang congressman nila!
Alam ko namang hindi ka masamang tao, Baldo. Magtulungan tayo. Pabagsakin natin si Don Silvio.
Pakawalan mo ako dito. Tutulungan kitang mahanap yung mga sagot sa tanong mo.
Hello?
Totoy, magkita tayo bukas. May bago kaming trabaho para sa'yo tungkol sa bagong paraiso.
Ang kailangan nating gawin ay kumbinsihin ang mga taga-Bagong Paraiso na huwag ibenta ang mga rights nila kay Don Silvio.
Napakalaking return of investment nito. As huge as one billion pesos a day. Di ba, Stanley?
Totoo po yan.
Gusto ko yan.
Well, kung ganon, ipasa na natin tong bill na to.
Hinding-hindi kayo magsisisi.
Alam mo, nakwento nga sa akin ni Aling Dory na baka magkagulo na raw dito sa Bagong Paraiso kapag hindi nagbenta ng rights yung mga tao kay Don Silvio.
Huwag kang mag-alala, Nay. May plano kami nila Totoy para hindi tuluyang mabenta yung lupa.
Natuto na akong suportahan ka. Hindi naman mawawala yung takot ko pero kakayanin.
Late kayo ah.
Para saan na naman to?
Kailangan nyo lang itumba si Boyong Trinidad.
Hindi ko papatayin si Lolo Boyong. Hindi ko gagawin yun.
Baka nakalimutan mo, wala kang choice.
Rocky, stop this.
Ikaw naman, sir. Baka pwede natin pag-usapan to. Tatapat. Uy, Toy!
Kung gigil na gigil ka na, kaya kalbitin mo na yung gatilyo.
Do as you're told. Tauhan ka lang namin!
Hindi ko papatayin si Boyong Trinidad. Hindi ko papatayin si Lolo Boyong!
Toy, mahina talaga ang utak mo.
Hindi ako mamamatay tao!
Rocky.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag, humanda ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano pa lang ay nadala-dala yung mga salot? Pero mga katawan na katawan ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patatalaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Ang mga mapagsa umaginaso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala tong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpabala, ako yung nakatira. Panatol para titang bembo, pagkato sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Ayaw ko makibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto na gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dadawang, dadawang, dadawang. Dami nga sa dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang labi ang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napapulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Salamat ulit, Kong. Congresswoman, maraming salamat po.
Thank you.
Senator.
Thank you so much.
Thank you. Hey. Good job. Uncle.
Boss, tingnan mo to.
Hindi maganda to, Sunny.
Hindi to makakatulong sa gusto kong ipasa na bill para sa underground fighting. Kailangan gawan ng paraan to. Agad!
Ako bahala.
Sige.
Ang pera mo. Saksak mo yan sa baga mo! Hindi ko kailangan ng pera mo.
Are you sure you want to do this? There will be consequences. Madadamay pati mga mahal mo sa buhay!
Maawa ka sa akin! May, may pamilya ako! Napag-utusan lang ako!
Sino?
Si Don Silvio Castillo!
Hmm? Sino ang may pakana sa pagkamatay ni Kuya Jasper? At sino ang nagpasabog sa simbahan? Sino yung tao na yun?
Si Don Silvio Castillo.
Hindi na kayo makontento! Yung simbahan sa Pook Paraiso! Pinasabog niyo!
Ate, tignan to.
Samantala, trending naman ngayon sa social media ang hashtag asaan si Congressman Perez dahil umano sa reklamo ng mga taga-Pook Paraiso laban sa kanilang newly elected congressman na si Congressman Dwayne Perez. Ito ay matapos mapansin ng mga residente doon na matagal nang hindi nagpaparamdam ang kanilang congressman. Ayon pa sa kanila, wala pa ring naipapatupad na proyekto si Congressman Perez magmula nang siya ay mahalal sa pwesto.
Itong mga taong to, hindi nila alam kung gaano kahirap maging isang politiko. Oo. Lahat ng kilos ko may nakabantay. Pag meron akong nagawa, may magpupuna. Pag meron akong hindi nagawa, meron pa rin masasabi. Hindi nila alam kung gaano kahirap yung ginagawa ko.
Mga inosenteng tao. Pati tatay ko! Mga taga-Bagong Paraiso. Mas masahol pa kayo sa hayop. Hmm?
Wala kaming kinalaman sa mga sinasabi.
Hindi kami ang nagpapatay sa tatay mo.
Tayo mo maniniwala ako sa'yo, ha? Ano, may sasabihin ka?
Pagbabayaran mo ang pagsuway sa utos namin!
Paano ako magbabayad? Ito, tapusin natin ito, ito.
Sige! Mag-ubusan tayo! Kill him!
Tara! Ano? Tulong!
Kill him!
Rocky!
Teka!
Tigil niyo na to! Ibaba niyo ang baril niyo! Baba!
Uy, tara na!
You're gonna pay for this, Totoy. Ilang beses ko sinabi, you cannot trust him. Ano nangyari sa'yo, Amber?
Araw-araw pagod. Araw-araw puyat. Araw-araw late umuwi.
It's part of the job. Kasi ang nakikita ko lang silver lining dyan is pinag-uusapan ka nila. Now, we need to fix and turn bad press with good press. At walang mahihita yung init ng ulo mo.
Siyempre. So paano? Paano tayo gagawa ng paraan? Any ideas? Any thoughts, Uncle?
Ako nang bahala, Dwayne. Tatawagan ko ang press. Magsiset up ako ng interview para sa'yo. Kailangan ayusin natin ang image mo. Tatawagan ko si Katrina Almasan.
We will leverage the whole situation para pabor sa'yo. Don't worry.
Sige.
Ba't hindi na lang natin pinatay si Totoy?
Masyado kang emosyonal, Rocky. Dapat ginamit mo yung utak mo. Kailangan pa natin si Totoy.
Kailangan pa natin? Sinuway na tayo!
Kalimutan mo na ba yung sinabi ni Papa? Kaaway ng kaaway natin. Kakampi natin.
Kakampi. Sinuwag na tayo. Alam mo, Amber, feeling ko, ikaw ang emotional. Nagkakaroon ka ng feelings para kay Totoy.
Ah, thank you. Dwayne, check mo yung mga statements na ginawa ng ating P R team. Come on.
We will ensure that Congressman Perez is protected by the question, blah, blah, blah.
Dwayne, may problema ba?
And when we upload the video, we will send you a copy so you may review the blah, blah, blah.
Nakasalalay ang career mo dito, ah. You need to listen.
Ma, this is not how I work. Hindi ko kailangan ng P R team para magsulat ng mga sagot ng mga tanong ko ano dapat kong sabihin. I just need to be me. Toy.
Ano ba nangyari sa'yo kanina? Huh? Kala ko tutuluyan mo na to si Rocky. Init ng ulo mo eh. Alam mo, Toy, ngayon lang kita nakitang ganyan.
Nadala ako ng emosyon ko. Ng galit. Bigla ako naalala ang lahat, Jet.
Alam mo, napunto si Rocky. Diba? Naalala mo yung sinabi ni Baldo? Si Don Silvio naman lahat na may pakana ng lahat ng yun. Baka nakakalimutan mo to eh, kung gaano kasama yung mga ugali ng mga Perez, ng mga Castillo. Pero doon sa simbahan, yung bomba, wala tayong ebidensya.
Naniniwala pa rin ako na sila yun.
Ma, I think it's time that the world sees kung sino man si Dwayne Perez.
Yan ang buhay ng isang politiko. Bawat salita, pinaghahandaan, pinag-iisipan.
Pwes pinag-isipan ko na, Ma. Hindi ko kailangan to.
Tama si Ate Dwayne. Kausap mo si Katrina, huwag kang mag-alala. Though mahirap kumuha ng uh, meeting sa kanya, nakapag-set na ako ng press meet para kay Dwayne para maayos ang image niya. Ako bahala.
Sana nga.
Uy, paano yung pera? Kita mo ba yung pera kanina sa envelope? Ganyang kakapal. Parang burger.
Hindi ko maaatim na gamitin yung pera na yun.
Sayang yun.
Tapos yung kapalit, kamatayan ni Lolo Boyong. Alam mo, tol, swerte na tayo. Natawid natin yung kay Judge Palermo.
Pero kailangan natin magdoble ingat sa mga Castillo dahil...
Wala akong pakialam sa mga Castillo na yan. Handa ako silang harapin. Pagbabayarin ko sila sa pagpatay sa tatay ko.
Sige na, Gringo. Balitaan mo na lang ako, ha? Pasok!
Madam Jade.
Totoy Bato, ang reigning champion ng Digmaang Arena. How can I help you?
Nandito po ako para mangolekta. Para dun sa huli kong laban.
Of course. Here.
Wow!
Walang labis, walang kulang.
Maraming salamat, Madam Jade.
Kailan ulit yung next mo na laban? Kasi alam mo, nung huli, ang dami nagtatanong sa akin, kailan ulit? Congrats ha, may fans club ka na.
Pinutol ko na lahat ng koneksyon ko sa mga Castillo. Kaya hindi na ako makakalaban ulit.
Kamusta yung mga amuyong sa lupa ko?
Dinoble na namin yung inalok mong presyo, Don Silvio. Pero ayaw talagang bumigay. Matitigas ang ulo.
Eh ano pang ginagawa nyo dito? Umalis na kayo at huwag kayong babalik dito hanggat hindi sila nakukumbinsi. Sige na!
Sige po.
What happened?
Ask your daughter.
Amber, kamusta ang pakikipag-usap nyo kay Totoy?
Binalik niya yung pera.
Tapos?
Come on, Amber. Tell him the truth.
He accused us. Tayo raw naglagay ng bomba sa simbahan sa Pook Paraiso. Tayo raw pumatay sa tatay niya.
Kulang yung storya mo. Tell him the truth. Pinakawalan mo si Totoy because you like him.
Shut up!
Ah! Kailan mo pa pinili ang ibang tao kaysa sa sarili mong dugo? Totoo ba sinasabi ng kapatid mo? Ano?
Sayang naman yung chance nitong kaibigan mo na ma-promote from dancer to president ng fans club mo.
Sayang talaga, ma. No?
Pero Totoy, hindi mo kailangan ng mga Castillo.
Anong ibig mong sabihin?
Pwede ka namang lumaban na sa freelance, so to speak. At hindi mo kailangan ng backer kasi may pangalan ka na sa arena.
Toy, again na. Sa tingin mo?
Gusto mo ba kausapin ko si Congressman Perez tungkol sa sitwasyon mo?
Hindi na. Dahil hindi ako lalaban.
I totally understand. Pero kung sakaling magbago ang isip mo, the arena is always open for you.
Salamat. Tara na.
Sakit na na. Tara.
Come on, Pa! Sobrang guilty siya!
Pabayaan mo munang magpaliwanag ang kapatid mo. Bakit ikaw, Rocky? Ano bang ginawa mo, ha? Nung nakawala si Totoy? Sabi ka ng totoo. Anong nangyari? Hindi ko kayo pinalaki para maging duwag ang mga desisyon nyo. Ano? Magsabi ka! Ano?
Totoo sa akin. Totoo sa akin, Papa. Yung tinuro mo sa akin na laging tingnan ang pakinabang ng isang tao sa pamilya natin. Yun ang dahilan kung bakit pinakawalan ko si Totoy. Dahil naniniwala ako, may pakinabang pa rin sa atin si Totoy.
Are you crazy? Meron pang pakinabang? He left us! And more than that, ayaw niya patayin yung matanda!
Papa! Believe me.
Toy, Toy, patingin naman ako niyan. Sige na, promise, di ako mangungupit. Oh, ang bango, Toy. Ang dami nito. Pwede tayong bumili ng dalawang motor. Para meron ka. Siyempre, meron din ako. Pwede din tayong bumili ng limang pares ng sapatos para Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Meron tayong iba't ibang sapatos, di ba?
May naisip ako, may naisip ako, Jed. Hindi natin gagawin lahat ng sinabi mo. Tatabi natin yung pera na to. Dahil merong mas importanteng bagay na paggagamitan nito.
Ganon? Damot mo naman. Eh, eh ito na, pandate nyo ni M.
Ano? Date? Kami ni Emerald.
Ba't parang medyo nahirapan ka? To, hindi naman ako stick boy. Mga ganyan mga kilusan ng mga lalaki. Alam ko na yan. Alam ko naman bet na bet mo to si M dati pa.
Magkaibigan na kami ni Emerald, Jed.
Ikaw naman, syempre. Masaya lang naman ako na magkakatuloyan yung kaibigan ko. Lalo na ikaw, best friend ko.
Ang kulit mo talaga, no?
Tapos ito si M, kababata ko. Oh.
Magkaibigan lang kami. Friends. Kung gusto mong Tagalogin ulit, tropa.
Tropa!
Mm.
Tropa premium. Pwede din, di ba?
Hindi. Muntik na ako doon. Tropang regular. Ano, huli ka, di ba? Hmm.
Sige, sabi mo yan. Oh, relax ka lang. Kinikilig ka masyado. <laughs> Relax na.
Hindi ka muna ako mahuli, pero hindi.
Ah, talaga. Oh.
Ano mo?
Ano?
Naisip ako na kung saan natin gagamitin ito.
Saan?
Secret.
Uy! Ano secret? Toy!
You are my daughter. At hindi magbabago yon kahit kailan. Pero sa tingin ko, lumalambot kayo sa mga desisyon niyo. Tignan natin ang tigas ng Totoy na yan kapag nalagay na sa alanganin ang buhay ng mga taong mahalaga sa kanya. Sige na! Doon na kayo! Kayo! Ano ginagawa niyo dito, mga tangating kayo? Magsilayas kayo!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Boyong, may kailangan po kayong malaman. Ikaw po yung sunod na target ng mga Castillo.
Handa ako mamatay. Pero hindi ko gustong mamatay ng walang laban.
Sunugin niyo ang lahat ng bahay sa bagong paraiso.
Kopya.
Ha? Yung hook, ganito! Hook! Yan!
Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na ako. Ngayon di mo pa
Akala ko hindi na kita gagamitin. Pero kailangan kita ngayon para sa bagong paraiso.
Labas niyo na si Totoy Bato at si Boyong Trinidad!
Lolo Boyong, handa na tayo para harapin ang mga Castillo.